Kaibigan, alam mo ba, nagsimula lang ako ng aking negosyo 21 years ago gamit lang ang 1,000 na puhunan. Ayan. <laughs> Kung gusto mo malaman, kaibigan, paano ko ito nagawa, panoorin mo ang video nito hanggang dulo. Makakatulong ito sa iyo, kaibigan. Lalago rin ang iyong negosyo. At sure na asinso ang buhay mo pati ng iyong family. Hello mga kaibigan, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Happy evening everyone. Ito na naman ang inyong life coach at ka-negosyo partner, Ate JB. So, naiba po tayo ngayon, kaibigan, no? I'm talking about our schedule sa pagva-vlog. Kasi naman, kaibigan, nakasanayan na po talaga ni Ate JB na gagawa ng video tuwing daytime, especially in the morning. Pero kaibigan, kasi nga may classes na, na-notice ko po sa aking mga previous videos, medyo maingay po yung ating background kasi nga yung mga students, kaibigan, ang ingay po nila. Yung aking tindahan, kaibigan, situated lang po siya sa likod ng paaralan. So sa harap ko po, mismo na yung paaralan. So ang ingay. Kaya naisipan ko, why not, i-try po ni Ate JB na gumawa ng video in the night, in the evening, dear friends. So sana kaibigan, no, magustuhan nyo yung ating topic ngayon. Napakaganda po nito, kaibigan. We will be talking about sarisaristore business. At kahit wala ka pang negosyong sarisaristore, kaibigan, kahit wala ka pang planong magtindahan, sana panoorin nyo pa rin po yung aking video hanggang dulo. Dahil makakatulong ito sa iyo, kaibigan, makakamotivate ito sa iyo, makaka-inspire ito sa iyo, okay? Para lalo mo pang pagsikapan yung buhay mo, kaibigan, para maasinso, no? O masinso tayong lahat, makamit natin yung ating mga pangarap sa buhay. And sana, kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate JB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate JB and then pakihit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana, kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. And then, meron pala, makisuyo na rin ako, kaibigan, no? Please, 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 again, don't skip the ads. Malaking tulong po sa akin at sa aking family. So, mga kaibigan, pag-usapan na natin, no? Kasi nga, may nabasa ako, mga kaibigan, no? Iilan sa ating mga kababayan, mga kapatid, kaibigan sa YouTube, nag-comment po. Ayan, so kaunti lang naman sila. May nagtanong, paano ko daw napalago or paano ko ba napaabot ng 20 years yung aking maliit na puhunan? Kasi naman, sa tuwing ako po ay magvi-video, kung ikaw kaibigan, lagi ka talagang nanonood sa aking mga videos, ayan, so siguro narinig mo na rin si Ate JB, no? Ilang beses ko na rin sinabi na 1,000 lang po ang puhunan ko. Way back 2002. So, 21 years na po. Running 21 years ng ating tindahan. So, before anything else, thank you so much, God. Thank you so much at hindi mo kami pinabayaan. Thank you so much, God, sa tulong niyo po at napalago ko yung aming negosyo. Lalo na sa aking mga kapitbahay dito, no? Na kahit may mga kakompetensya ako, most of them dito pa rin bumibili sa aking tindahan. So, mga kaibigan, paano ba? Ano bang ginawa ni Ate JB, no?
Yung kung bakit yung aking 1,000 na puhunan, napaabot ko po ng 20 years, to be exact, 21 years. Mga kaibigan, pag-usapan na natin, paano ko ba napalago? Paano ko ba napaabot ng 20 or 21 years yung aking 1,000 na puhunan noon? Dear friends, ang liit talaga ng puhunan na 1,000. Pero, back in those times, kaibigan, yung kilo ng bigas at 17, 15, 20 pesos, yung ganador 20 pesos lang, eh ngayon 60 pesos na po. So, masyadong mura talaga ang mga bilihin noon. Kaya yung aking 1,000 na puhunan, halos mapuno yung aking tindahan. Pero again, maliit talaga ang 1,000. Okay, but then, marami na rin naman yung ating tindahan. Ang ginagawa po namin noon, kaibigan, kung magkano yung aming benta in one day. Pag close na ng aming tindahan, kinakount, binibilang namin yung aming benta. Early in the morning, kaibigan, ginagamit po namin ito sa pamamalengke. Hindi kami pumupunta sa big supermarket sa Monday until Friday kasi nga maliit lang, no? Maliit lang ating benta noon. Masaya na tayo pag nakabenta tayo ng 300, 400, 500, jackpot na. <laughs> So, kinabukasan, kaibigan, binibili. Gaano man kaliit yung aming benta, basta hindi kami malugi sa pamasahe, ayan, binibili namin. Kasi nga, kaunti lang aking mga paninda, kaibigan, yung itlog ko noon, 6 pieces, swerte na kung isang dosena. Eh ngayon, ilang trays, 5 trays, 6 trays, 10 trays. Yung aking mga shampoo, kaibigan, hindi po ako bumibili noon ng 1 dozen, 1 half lang. Yung aking Bear Brand, kaibigan, yung aking mga noodles, 10 peraso, 1 dozen. Eh ngayon, nakakabili na tayo ng per boxes. So, malaki talaga ang kaibahan, kaibigan, no? Yun lang talaga, kaibigan, rolling ng rolling. And back in those times, hindi po talaga ako nagpapautang. Unlike today na nagpapautang ako. Kasi kaibigan, pag maliit po yung puhunan, okay naman magpautang. Pero paano, anong iro-roll mo kung magpapautang ka, maliit lang yung puhunan? Saka ka na magpautang, kaibigan, pag well-established na yung tindahan, malaki na yung pera mo, or kung nagsimula ka sa malaking puhunan, pwede ka magpautang. Again, put limitations, okay? Para naman hindi maubos sa utang yung tinda mo. Ganon talaga, kaibigan. So, nagpautang ako siguro after years. So, 1, 2 years, kung hindi ako nagkakamali, hindi talaga ako nagpapautang. Kung nagpautang man ako siguro sa mga tiyahin ko, sa pinsan ko, kasi mahirap silang hindian. <laughs> Pero sa mga kapitbahay, kaibigan, sa natatandaan ako, hindi talaga ako nagpapautang. Yun yung ginawa ko noon, kaibigan. And then, mga fast-moving products lagi mostly yung itinitinda ko, fast-moving. Yun nga mga non-food items, kaibigan, wala ako noon. Unlike ngayon, kaibigan, nagtitinda na ito ng tsinelas, mga walis, mga school supplies. Noon, kaibigan, hindi ako nagtitinda niyan. At wala rin ako soft drinks noon. Kasi nga, ang laki ng puhunan ng soft drinks. Wala akong beer kasi nga wala kaming kuryente noon, kaibigan. So wala kaming kuryente, walang electricity. Paano mapapalamig yung ref? Walang kuryente, wala rin refrigerator. <laughs> So kaibigan, yun, ang hirap, no? Pero thank you so much, God, sa aking pagpupursige, sa aming pagpupursige, pagsisikap, sa Tamang pagdiskarte, kaibigan, at syempre may tamang disiplina tayo sa sarili. At ganito talaga ako humawak ng pera, hindi ako gastos ng gastos. Na-roll ko talaga yung 1,000 puhunan ko. But then may mga pagsubok na dumating, kaibigan. Umabot sa punto na nag-close yung aking tindahan, pero hindi naman umabot ng one week. Mga 5 days lang siguro. Hindi one week, kaibigan. Kasi nga naubos yung puhunan ko. Ewan ko kung bakit naubos to. Basta naubos. Siguro yun yung pagkakamali ko. Nanghiram ako, kaibigan. Nanghiram po ako sa aking pinsan, 5,000, at yun ginamit ko. Nangutang rin ako sa Indian Nationals, yung tinatawag natin na Bombay, Turko. Nangutang ako sa Filipino lending firm. So may binabayaran ako na utang na arawan sa mga Bombay, Indian Nationals, meron sa weekly sa Filipino lending firms. At nabayaran ko po ito kasi nga todo higpit ako, kaibigan. Matipid talaga si Ate JB, no? Ay, hindi ako basta gastos na gastos. Hindi nga ako nakakakain noon sa Jollibee, sa McDonald's, hindi. Dito na talaga kami sa bahay, kaibigan. Todo tipid talaga ang ginawa namin. Kaya ayun, yung aming 1,000 na puhunan na palago at eventually, slowly, slowly, nabayaran ko po yung mga utang ko at wala na po akong utang. And from that, kaibigan, no, nakumpleto talaga yung aking tindahan. Kasi naman, pag may bumili, "Ate JB, meron ka nito?" Tapos wala akong stocks, hindi ko sinasabi, kaibigan, na wala ko. Hindi ako nagtitinda ng hinahanap ko, hindi. Sinasabi ko lang po na, "Uy, kakaubos lang. Ayan, binili kanina." Ayan, hindi ko sinasabi na hindi ako nagtitinda. Para naman, and the next time na maghanap si customer, pupunta pa rin siya sa aking tindahan. Pag sinabi ko hindi ako nagtitinda niyan, hindi, sa next time na kailangan niya yung bagay na yun, hindi na siya pupunta sa tindahan ko. Yun yun, tapos nililista ko po, tapos sa next time na maggrocery ako, mamalengke, yung hinahanap ni customer na hindi ko tinitinda, binibili ko ngayon. Pagbalik ni customer after few days, many days, ayan, so meron na akong stocks. Yun yung dahilan, kaibigan, kaya medyo puno yung ating tindahan. Katulad nga, ipapakita ko sa inyo. Ayan, mga kaibigan, ito po yung tindahan ni Ate JB. Ayan, so marami tayong stocks ngayon. Pero mas dadami ito the next day, kaibigan, kasi nag-order na tayo kay grocery, no? And meron nagtanong, kaibigan, sana, magkano daw yung, sana, Smart C? Ayan, to 20, 30 na. 30 na yung Smart C, kaibigan. Ayan, so ito yung Smart C, nagtanong si client. So ito yung tindahan ni Ate JB, ha? Hindi katulad noon, kaibigan, na yung aking itlog na magsimula ako, 6, no? Anim na piraso lang. Pero ngayon, tingnan nyo naman, by trays na at naubos ng ano. Ayan. <laughs> Marami na tayong mga paninda, kaibigan. Ngayon, noon, kaibigan, hindi ako makabili ng mga one tie, mga one dozen, hindi. One half lang, kaibigan, one half na kape, one half na Milo, one half na gatas. Yan, yung mga noodles natin, kaibigan, noon, 5 pesos lang. So ngayon, makakabili na tayo ng per boxes. Ibang-iba talaga noon at saka ngayon, kaibigan. At ito po ay utang ko sa mga customers ko.
Na dito po sila bumibili kahit marami tayong kakompetensya. Ayan, another customer kaibigan, no? Ayan, GSM, sarap ng GSM. Bumili rin siya ng bigas. Thank you so much po sa ating customer. Ayan. So kaibigan, tingnan nyo naman, no? Maliit ang tindahan natin JB, pero merong laman. I mean, maraming laman. <laughs> Ayun kaibigan, para lang yung intermission number, no? Para naman hindi kayo magsawa na panoorin yung mukha ni Ate JB. <laughs> Hindi kaibigan, gusto ko lang ipakita sa inyo yung laman ng aking tindahan kasi po sometimes meron po nagko-comment na bakit daw ako nagbibigay ng advices, eh papalago yung aking tindahan, hindi lumalago kasi kaunti ang laman. Kaunti ang laman kasi nga malakas, no? Maganda yung ating bintahan, malakas yung ating bintahan kaibigan. Kaya naman sa mga nagko-comment dyan na siguro papalago na sa TGB, nagkakamali po kayo. So sometimes gumagawa po ako ng video, kaunti yung laman ng aking background kasi nga <laughs> naubos. Eh, hindi naman totally naubos, no? Malakas yung ating bintahan kaya malapit maubos. So kaibigan, no, back to our topic kaibigan. Yun talaga ginawa namin kaibigan. Hindi talaga ako nagpautang na magsimula ako ng aking negosyo. And then rolling rolling talaga. Hindi ako bumibili ng kahit ano para sa sarili ako kaibigan. Ayan, so nangutang rin ako ng refrigerator eventually kaibigan kasi nga may mga naghanap na po ng soft drinks, beer. Eh sayang mawalan ako ng customer, pera na sana naging bato pa. Kaya nangutang ako ng refrigerator sa appliance center. Ayan, so shout out Do Exam. Nakatulong po sila sa akin, nangutang ako ng refrigerator sa Do Exam. Ayan, so ayun, nagdagdagan yung aking binta, may soft drinks na tayo, may alak na tayo, so mas lalo pong lumakas yung ating negosyo. And then after that kaibigan, nang kami po ay nakapag-ipon, we save money, bumili po ako ng motorcycle. Single na motorcycle kaibigan, ito po yung ginagamit ko sa pamamalengke pag-grocery. So nakatipid tayo sa pamasahe. After sa motorcycle kaibigan, nakabili ako ng sasakyan na maliit, Kia. And then after that, bumili rin ako ng multi-car van. Yun yung ginagamit namin ngayon, yung van sa pamamalengke at sa pag-grocery. So makasave tayo kaibigan, ang mahal na ng pamasahe, no? At konti lang, pag mag-arkila ka ng tricycle, konti lang ang laman kasi nga maliit. Yung ating van puno, kahit ilang sako ng bigas, 10 pwede. Ayan, so mga canned goods pwede kaibigan, kaya malaking tulong yung ating sasakyan. Ito yung ginagawa ko kaibigan. Maaga rin akong nagbubukas. Wala pang 5 p.m., 4 a.m., no, 5, wala pang 5 a.m., 4 a.m., alas 4 ng umaga, papuntang 5 a.m. kaibigan, bukas na kami. At nagsasarado ako noon ng 10 a.m. until 12, no, malapit 12 midnight. So, kailangan una akong magbukas kaysa aking kakompetensya at kailangan mas matagal ako magsasara, no, kaysa aking kakompetensya. Pero ngayon na may sakit na si Ate GB, maaga na po ako natutulog kaibigan. So wala pang 9, 10 p.m., Natutulog na si Ate JB. Ayan, so yun yung ginagawa ko, kaibigan, no? Ayan, so hindi, wag ka talaga, wag mo mong unahin yung pang personal na kagamitan mo, kaibigan. Kasi tayo, kaibigan, pag may tindahan tayo or kahit anumang source of income, pag nagkapera tayo, ayan, bili tayo ng bili. Hindi natin iniisip na pwede natin magamit yung pera natin para madoble, para matriple, i-invest natin sa negosyo. Ako noon, kaibigan, kung magkano yung benta ko, hindi muna nga ako nagsisave. Di ba marami akong video na sinasabi na dapat mag-save kayo? Eh noon, kaibigan, hindi ako nag-ipon. Kasi nga konti lang yung aking puhunan. So instead na ilagay ko sa alkansya, ginamit ko muna pang rolling. At nang lumaki na talaga yung aking pera, doon ako nagsimula nag-ipon, kaibigan. Ikaw, pag kaunti pa lang yung pera mo, i-roll mo muna. Huwag ka muna mag-ipon. And so si Ate JB, nagsimula mag-ipon, kaibigan, mga siguro lampas na 5 years sa aking pagtitinda, malapit 10 years, nagsimula ako mag-save. At yung na-save ko, kaibigan, ginamit ko, nag-invest ako ng isang negosyo, which is my PesoNet Cafe. Meron tayong internet cafe, kaibigan. Meron tayong printing business. Gumagawa tayo ng ID. So, from isang negosyo, nagsanga-sanga na po yung ating negosyo. Ayan, thank you so much, God. So, dapat ganito ang mindset mo, kaibigan, ha? Try to find another source of income. Makakatulong ito sa iyo, kaibigan, para gumanda ang buhay mo, especially ng iyong family. Iyon naman ang pangarap nating lahat. Gumanda yung ating buhay, mabigyan natin magandang future yung ating family, yung ating anak, yung ating mga kapatid, magulang, asawa, ayan. So, ganito lang, kaibigan, at makatulong tayo sa ating kapwa. So, medyo stable na po ko ngayon. And based of my 21 years of experience bilang tindera, marami na ako napagdaanan. Kaya naman lagi ako nagbibigay sa inyo ng tips. Dahil ito po ay based sa aking personal experience. Nakatulong kay Ate JB, kaya naman binabahagi ko sa inyo. So yung kaibigan, no, hanggang dito na muna kasi pag sinabi ko sa lahat sa inyo, yung mga nangyari sa akin sa 21 years, baka abutin tayo ng umaga. Ayan, so, or madaling araw. <laughs> So hanggang dito na muna, itutuloy na lang natin in the next few days, no? Sana, kaibigan, may natutunan kayo kay Ate JB. Again, last tip, kaibigan, kahit anumang pagsubok na darating sa ating buhay, huwag tayong sumuko. Always believe in yourself. Lalo na kay God, kaibigan, hindi tayo pababayaan ng Diyos. And pasensya na pagbulol si Ate JB kung magtatagalog kasi nga Bisaya ang inyong lingkod. Sa hindi pa nakakaalam, I am from Cebu po. Taga Cebu si Ate JB. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate JB. Kaibigan, huwag mo lang kalimutan yung parating kong sinasabi. Hindi mahirap, hindi imposible na makamit natin yung ating mga pangarap sa buhay. Basta masipag tayo, may tamang disiplina sa ating sarili, madiskarte tayo, and then we have God in our life. Tiyak kasi sa buhay natin, kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal. I also love you guys. Thank you so much. God bless.